<laughs> Ate, nanonood kayo, di ba? <laughs> Ayan, si ate.
Opo.
Ano pangalan mo?
May ano po.
Ah, si Ate Mayan. Nanonood din siya, yung asawa niya, saka siya. Nanonood din sa channel natin. Ayan. Shout out muna.
Hello po.
Ayan. <laughs> Sabihan mo lang ako. Thank you. Ayan. So, nag-try siya ng kalahati, mga kabokals. Nakumbinsi ko rin. <laughs> Hindi, magta-try sila kalahati, kalahati na. Ayan. Pag sarili nilang gamit. Okay. Sila.
Mukhang naka-video ka pa nag-deliver ah.
Uh, kaya, okay lang ba?
Oo.
Naka-vlog, naka-vlog tayo. Ayan guys, yung isang landlord ko, si Kuya Noy. Ayan. Ito kaya. Ayan guys, good morning. So tayo, tapoy nagbebenta ng ating brown eggs. Ayan, another. Thank you kuya. Pag kailangan mo, ano, sabihan mo lang ako. Ayan.
Hindi ko pa maano kaya yung manok eh. Wala pa akong kulungan.
Ay, wala pang kulungan, oo. Mahirap kasi pagka walang kulungan din. Kaya ano, kailangan may kulungan ka talaga. Sige, sabihan mo lang ako. Thank you. Ayan. So, nag-try siya ng kalahati, mga kabokals. Tingnan natin. Ayan, nag-try siya ng kalahati. First, first time customer natin. Pag-alok pa ako dun sa isa sa lugawan. Ate, good morning. Good morning, te. Te, looking sana kita na ito. Baka gusto mo ng brown eggs.
Ano po?
Ito. Ah, uh, sample mo lang muna yung dala ko. Medium size kasi siya.
Hmm, medyo.
two hundred lang yung tray. two hundred ang isang tray. Meron ako dun large, two thirty.
Ano, ano, ay, ano kasi yan eh.
Brown eggs kasi ito eh. Brown eggs na ano.
Oo,
Galing sa free range na manok.
oo nga, kaya,
Ano ba ginagamit mo? Puti? Ah, puti. Ah, mas ano, no?
oo.
Mas prefer mo yung puti? Ah, sige, sige. Okay lang.
Ay, talaga ya.
Oh, okay lang, okay lang.
Ay, ah, may farm ka. Ay, hindi ba?
Ano, naka-vlog ako. <laughs> Uh, Kabokal's Farmer.
Oh, wow, vlogger. Ah,
Oh, paano na lang, te? Isang lugaw na lang.
ay, sige, pasensya na ba
Okay lang, te. Okay lang. Oo. Kaya kaya lang tayo lugaw.
Baka pag ano, ano na yan ah.
Ha?
Baka pag ano ko, wamos ka na.
Hindi, matagal na ako.
Ilan na ang ano mo?
Three years na ako eh.
Three years na. Mas, oh, mala, ano na, marami na rin.
thirty-seven thousand K subscribers ako. Oo. Okay na rin.
Ganun lang naman talaga yan. Yung kaibigan din ng asawa ko, ganun.
Ah.
Ano naman siya yung mga, Pasyalan, yung mga taniman.
Ay, oo.
Ikaw, ganyan naman.
Farming, more on farming.
Oo nga.
Oo.
Meron na rin ako na anong ganyan. Mga ano naman tinitingnan, lettuce na.
Ay, uh, mga ano, dito ko na kainin.
Balot, be.
Tayo sa loob kaya. Ayan, kuya. Ito, gusto niyo sampulan niyo to.
Pangkain.
Kal- Kalahati.
Hindi ko yan. Kain na.
O, kuya. Ano, Kabokal's Farmer. Ayan guys, oh.
Nagbabloging na pala.
Nakumbinsi ko rin. <laughs> Hindi, magta-try sila kalahati, kalahati na. Ayan. Pag sarili nilang gamit. Ano lang yan? Medium. Ayan. Nakumbinsi ko rin mga kabokals. <laughs> Hindi, ano lang, susubukan sila. At ngayon ay kumakain tayo ng goto. Ah, guys.
Boy ba ere?
Ubos. Ente, ba- bawas mo na lang, te. Kaya may alaga din silang ano dito, guys. Oh.
Naka ano ah.
May alaga silang forty-five days yun sa likod. Hmm. Then may lugawan sila rito. Dito kami kumakain lagi ng lugaw. Masarap lugaw dito eh. Lugaw with laman. Ayan. Malapit lang to sa ano eh, sa Villa Annapolis, sa subdivision namin. Oh, dami nilang manok. Oh. two hundred pieces yan, oh, mga kabokals. Broiler naman.
Wala ko ano? Oo. Bata pa?
Ah?
Ah, opo.
Hmm. Nag-try din ako dati ng ganyan eh. No. Yan.
Wait lang, ate.
Sana magustuhan nila ate. <laughs> Hindi, ano, sa, para, pang uh, personal na gamit nila.
May barya ka, sir.
Magkano yan, te?
Bali, ito na po yung one hundred sa manok.
Ay, yun.
Ay, sa thirty po.
Magkano to, te?
Ewan ko po eh.
Okay, thank you. Ayan guys, thirty, may laman na gugo. Thank you, te. Kuya, thank you. Ayan. Ayun, deliver naman natin yung isang tray. Kaya may isang tray pa tayo. I-deliver natin doon sa isang landlord ko. At uh, umorder siya kahapon. Ayan, dalawang tray kasi yung dalawa kanina. May apat. Ayan. Ano kaya lang, ano to? Pasobra sana to doon sa maliliit. Kaya lang kalak, since nakalakalahati lang yung nakuha, hindi na nakuha yung pasobra. Kaya punta tayo kay Kuya Noy. Ayan guys. Dito tayo sa isang landlord ko. Deliver tayo brown eggs. Okay na, okay. Ito na.
Mukhang naka-video ka pa nag-deliver, ha?
Uh, okay, okay lang ba?
Oo.
Naka-vlog, naka-vlog tayo. Ayan guys, yung isang landlord ko, si Kuya Noy. Ayan. Ito kaya. Napakainit ngayon eh. Hirap, ang hirap, hirap sila ano, makaitlog. Ayan.
Teka, kuha ko pambayan.
Sige, Kuya Noy.
Native yan doon.
Yung ano po, yung brown eggs na ano, nakagala lang. Ano siya, dekalb brown kung tawagin. Ayan.
Nagkakabidyo ka.
Ha?
Eh, maga yung dito ko, pwede ba yan sa akin?
Yung kung nilaga lang naman, pwede naman. Pinabunot mo?
Pinsakitan ko, ewan ko, magandang maga.
Antibiotic?
Oh, meron na.
Ah, meron na.
Kahapon, kahapon pala, nakadalawa pa lang nainom ko.
Oo. Ah, katalab yan. Na-infection?
Di antibiotic lang.
Hmm.
Alam ko.
Hirap sila gumawa ngayon. Napakainit, no? Inaano nga ako doon sa ano eh. Nasa taas sila. Nahihilo na raw yung isa yung ano, nakarang araw. Si Kabayan, yung long hair.
Ah, si ano, sabi.
Nahihilo daw siya. Init ka.
Sabi kasing init ngayon eh. Kahit nga kami na nandito sa baba.
Oo, iba.
Ang init.
Iba init ngayon. Mga manok ko nga namamatay. Kahapon may na-stroke ako isa. Nung isang araw, meron akong na-stroke isa.
Ah, sayang.
Namamatay din.
Eh, sobrang init kasi.
Nakasilong na yun ha. Nasa ilalim na sila ng mangga. Na ano, ina, ina-heat stroke ba?
Diyan po, konti na lang.
Ah, meron pa bang poultry dito?
Ano yata, papalit yata, papalit yata sila, binibenta yung mga naging itlog eh.
Ay, ano, yung nangingitlog na puti.
Oo.
Oo. Oh, pinsa yata ni Ate Gigi yun, ano?
Oo.
Hmm. Ah, meron pa pala.
two thirty rin, ah.
Okay ah.
Ayan. Ayan, thank you kuya. You know, tiyaga mo lang sa ano, antibiotic eh.
Um, meron pala akong gamot kasi kahapon ako nagpa-check up.
Ah, kahapon, pina-check up mo na. Ah. Sige kuya.
Sige, sige.
Thank you. Ayan, kuya, Kuya Noy, guys. Aking landlord yan. Mabait yan. <laughs> Sige kuya.
Sige.
Ayan. Yan kasi dalawa po yung may-ari ng lupa. Yung isa nga doon sa si Ate Gigi. And then yung kalahati sa kanya. Ayan, hati kasi sila yan. Dalawa yung may-ari ng inupahan natin lupa. Ayan, so tara. At uh, ako naman bibili na ng almusal. And then, back to work. Eh, actually, work na rin to eh, dahil nagbenta tayo ng itlog. Ayan. So, ngayon naman ay bibili tayo ng almusal. Ayan guys, bili na tayo pandesal. Uy, pre. Kuya, may pandesal, kuya, may pandesal pa? Ah, thirty pesos tostado. Tostado. Ayan. I like it toasted. Ayan, tostado guys, ang gusto ko sa pandesal. Masarap ang tostado, sasawsaw sa kape na may creamer. Ayan. Buti na lang nakakumbinso yung si ate kanina sa lugawan. Ayaw eh. Ayaw niya dapat, yung babae ayaw. Lumabas si kuya. Ah, yan. Ayan kuya. Ay, saka ano kuya? Creamy white. Isang creamy white, saka... Oh, creamy white lang pala. May coffee stick pa pala. Isa lang. Eh, sige, isang, isang cream, ano, coffee stick na rin kuya.
Isang stick.
Ah. Ayan guys, pinaghahalo ko kasi ito. Si ate, oh. <laughs> Ate, nanonood kayo, di ba? <laughs> Ayan, si ate.
Opo.
Ano pangalan mo?
May ano po.
Ay, si Ate Mayan. Nanonood din siya, yung asawa niya, saka siya. Nanonood din sa channel natin. Ayan. Shout out muna.
Hello po.
Ayan. <laughs> Okay, thank you kuya. Hmm. Ayan guys. Bili tayo ng sopas. Morning, te. May sopas?
Hello.
Ayan. Good morning. Ayan guys, dito tayo, bibili tayo sopas. Ating suki rin yan. Ayan, oh, brown eggs natin. Oh. <laughs> Tatlo kaya. <clears throat> Oo.
Tatlong sopas.
Yan, pandesal, sopas, yan ang almusal natin ngayon. Tatlo, isa sa akin, isa sa nanay ko, isa sa anak ko. <laughs>
Haulit ako ha?
Ha?
Haulit ako.
Ah, oh, sige, mamaya. Ay, mamaya ba? O, bukas.
Ano?
O, mamaya, yung harvest ko ngayon, sa'yo, para sa'yo yun.
Hmm.
Oo.
Eh, ano ano lang yung video may may.
Oo. Yung, ang, ang, ang inaano ko sa'yo, yung ano, yung large hanggat maaari, large eh. Gusto mo ba yon o yung mas maliit na gusto mo? Large talaga.
Kasi hindi ka makapag ano ng presyo pag maliit.
Kaya nga eh. Oo. Oo. Sige. Ang ang humina kasi mag-itlog talaga ngayon. Mm-mm.
Init nga. Sobrang init kuya.
Sa init.
Oo. Wag ka ano naman, maliliit naman pagka karamihan.
Alam mo na, matay si kuya isa. Dahil.
May namatay na naman kahapon.
Sa init yan.
Parang araw-araw na.
Stroke ano yan?
Tatlong araw, tatlong araw na sunod na.
Parang, ano yun kuya, parang,
Ha?
Uh, heat stroke siguro.
Tatlong araw na sunod na. Nakakawala na yun ha, nakagala na. Pagdating ng hapon, kikita ko na lang may nakadapa na. Wala, sobra init kasi. Nagsisingkwenta na tayo ngayon.
fifty na dito sa Bulacan.
Oo.
Doon sa ano, thirty-nine.
Kaya nga. So guys, oh, ang ating brown eggs. Ayan, brown eggs natin yan. Nilaga. Ayan, isa sa paninda ni ate.
hmm, araw-araw yan.
Ang problema ko kay ate, kasi karamihan nga ng iniitlog ng mga manok natin ngayon, maliliit na. Kaya ano, nahihirapan <laughs> tayong magbigay sa kanya ng large size. Pero ano, pag ano te, pagka hindi ako makakuha ng large size, kalahati muna. Tapos bukas ulit yung ano. Kasi parang fifty percent maliliit eh. Ang ganun nangyayari eh. Sa inaano nila eh, iniitlog nila.
Kaya magtaglamig na.
Oo, pagka sa June.
Pag ano, okay na yan, babalik na yan.
Oo, sa June siguro pa yan. Sa sabi nila, itong May daw, mas mainit eh.
Dami nga sabi kanina eh.
Oo.
Pero paano na yun?
Sana maka ano. Yung baboy ko nga, araw-araw paligo. Hindi pwedeng walang paligo yun araw-araw.
Araw talaga yun.
Oo. Kasi na-stroke din yung baboy pagka.
At saka ano, laging tubig. May, may ano siya sa sa ano siya tubig.
Mm. Tubig oh. Pag pinapakain ko naman sila, masabaw.
Amo.
Oo. Hindi, hindi naman ako dry feeding na ano. Sabaw talaga.
Yan ang gusto naman nila yung mga ganun.
Oo. Yan. Mainit pa bago luto guys oh.
Ito, dodo.
Mm.
Dodo.
Kakain muna tayo, tapos trabaho na naman.
Babalik ko naman doon.
<laughs> Balik na. Yan. May na ako bibili ng ulam. Lutong ulam na lang siguro bibiliin ko. Kasi wala rin magluluto. Yung anak ko eh, ano, busy sa trabaho, work from home kasi.
Sa trabaho na anak mo.
Call center din yun eh. Yun ang pumalit sa akin, nag-resign ako sa call center. Siya yung pumalit. Oo, kaya ano. <laughs> Babae, babae anak ko. Oo, sige. Thank you. Ayan. Ah, guys, kaya tayo. Ayan guys. Nakabalik na tayo.
So ito ay kakain muna tayo habang nagsasahod ng tubig. Ayan. Sasahod pa tayo ng ating mahiwagang drum. Ayan, ating mahiwagang drum. Oh. Yan po nanggagaling ang tubig ng farm. Ayan. Ah, let's enter the dragon. Tapos na. Ayan. Ngayon ay pinapasok natin to. O, ito. Oo. Hindi nakakuha yung pasobra ko dapat. Ayan. Pasobra dapat yan eh. Kaya lang walang kumuha ng ano, isang buo. Kalakalahati lang. Kaya, ayan, akin na yan. Lulutuin ko na yan. Hmm. Ito, kakarga ko na to. Yeah. Ayan guys, mga kabokals. So, loload ko muna to para habang nag-aalmusal tayo ay nakasahod. Diba? Grabe, alas siyete. Alas siyete pa lang. Oh. Mainit na. Kailangan talaga maaga. Kaya lang hindi ko magawa yung maaga kasi <laughs> may mga responsibilidad pa tayong kailangan gawin sa umaga. Ayan. Dalian ko kasi dumadaos to siya eh. Na ano, pumupunta sa unahan, sobrang bigat sa unahan. Na kukubikong yung aking sidecar. Hmm? Kubikong na nga eh. Ayan, sahod na tayo. Ayan, so ito umaga ngayon, sandram. Hindi mamayang tanghali, sandram uli, yung pampaligo naman nila. Ganyan tayo kalakas kumonsumo ng tubig. Hmm. Ayan mga kabokals. Tara, kakain na tayo. Ayan mga kabokals. Kakape tayo. Ayan, habang nakasahod ang ating drum.
Kape at pandesal. Napakain kasi akong lugaw doon kanina, pero kakain pa ako sopas. Kaya kasi loaded ako. Kasi hanggang mamayang tanghali pa ako. Ang kain ko is baka alauna, alas dos na. Sa dami po ng ginagawa natin sa ating uh, babuyan. Nako! Nakakuha na te. <laughs> Bukas na lang. Mm, ayan. Isa rin sa suki kong ano, nagtitinda na agahan. Pagka wala akong deliver ng itlog or uh, medyo tinanghali talaga ako ng gising, siya ang hinihintay ko para hindi na tayo lalabas. Habang sumasahod to, kaya hinihintay ko siyang magdaan. Hmm. Ayan mga kabokals. So habang hinihintay nga natin yung drum, kape muna tayo. And then yung pandesal na binili natin. So yun po, yun nga po ang isang ginagawa ko pagka may mga na-stock na itlog at uh, walang mga bagong pa-order. Naghahanap tayo ng ibang customer. So yun nga, kanina may nadaanan ako. Uh, makakilala ko lang din dito sa loob ng subdivision. So inaalok-alok ko yan. So kanina may nag-try nga, yung, yung una na inalok natin, nag-try siya ng kalahati muna. And then doon sa lugawan, <laughs> dapat hindi ko kukuha si ate. Kaya lang nakausap ko si kuya, uh, naging interesado si kuya. Ang gusto niya tikman, kaya kumuha sila ng kalahati. Sariling panggamit lang nila kasi sa lugaw pala, mas prefer nila gamitin yung puti. Yan. And di nga si Kuya No, yung aking landlord. Yun naman eh kahapon. Inalok ko yung kahapon, tinext ko siya. Sabi ko kung may itlog pa siya. Kasi regular naman siya kumukuha ng itlog talaga. So yun, umorder din siya ng isang ng one tray. Kanina natin yung dineliver. So ngayong umaga ay nakapagbenta tayo ng dalawang tray. Ayan. So yun, yun naman po ang uh, sistema natin. Sabi ko nga, direct to consumer naman tayo ang, ang sistema ng ating pag-negosyo uh, ng itlog. Uh, hindi na tayo dumadaan sa mga dealer-dealer kasi small time na naman tayo. Saka, mas maganda kasi yung para fresh. Fresh yung naibibigay talaga natin sa mga consumer. So, so ito po, ang buhay ni Kabokals tuwing umaga. Ayan. Kakain tayo ng pandesal. Sasawsaw natin sa kape. Mm. Up. Ayos. Ayan guys, so itong naging activity natin for today, ito nga po yung uh, halos araw-araw na ginagawa ko. Nga iba man ng konti pero parehas na parehas din. Kaya bago tayo makapunta ng farm, kailangan ko muna ayusin yung mga responsibility dito sa bahay. Yan, almusal, kailangan naka-ready muna lahat para uh, Pwede ko na sila iwanan hanggang tanghali. Yan, kasi yung anak ko ay nagtatrabaho, hindi rin makakilos masyado yan. And then mamayang tanghali, since wala, hindi tayo nakapamalengke ngayon, ay bibili na lang tayo ng lutong ulam. Yun po ang uh, ating sistema ngayon. Ayan. So, pagkatapos na ito, uh, pupunta na nga tayo sa farm and start naman tayo ng trabaho. Ayan. So, sana po nag-enjoy kayo mga kabokals sa mga shoutout po. Pasensya na, sa susunod na lang po at uh, ayusin po natin yung mga comments. Uh, unti-unti ko na po sinasagot pero marami pa po akong hindi nadadaanan. Kaya sa mga shoutout po, shoutout po, shoutout po muna sa inyo lahat. Ayan, sa susunod po tayo mag-shoutout. Ayan. So, muli po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga solid kabokals. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from U S. Sir, shoutout. Ingat kayo dyan. Ayan, maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!